Bat-bat. Tanggalin na lang siguro yan yung ano mamaya. Ano yan, Lula?
Yung ano ni nanay, yung kanyang ginisang upo with sardinas. No, no way, huwag mo na takpan. Palutuin natin sa, ang upo sa kanyang sabaw.
Okay.
Yan.
Sabi mo.
Katapos, pag malambot na, you put the water, and then,
Yan ang gusto mo.
very good.
<laughs>
Uh, the cat is uh, looking for our,
Hirap. Nagtulog kami. Malak, ang ano naman ang ano ni Yayam. Ako, ah, dito na sa kapre, mahulog na.
For today's video, guys, ito na naman yung ating buhay, yung mga ating ginagawa ngayong araw. Na yung ano mo, <laughs> masarap ang tulog ngayon.
Sarap tulog namin.
Malakas ang hangin.
oh, pero hindi ramdam ang hangin sa loob kasi your house is very beautiful.
<laughs> Ang bola pa si Lula, no, Nay?
Oh,
<laughs> Bising-busy na naman kami, guys. Si Kuya maaga pa dito sa bahay. At ayan, yung kanyang mga tambak, eh, naurong-urong niya na. Na ano niya na, na-distribute niya na. Pero hindi pa nga tapos kasi masyadong, masyadong ano guys, ah, maputik.
I destroyed. Oh, it's very
So, kailangan pa natin anuhin. Kailangan pang patuyuin para ma-forward ng gusto dito sa baba, mababang area. Yan si Kuya, nag-aayos ng kubo, pahingahan, dahil nga guys, nag-aambi. Kaya kailangan paayos natin para kahit papaano sa relax man lang, makabawi tayo. Puro relax. Puro relax.
relaxation.
<gasps> Busy sila guys ngayon.
Anong maliit kasi yung...
Malakas ang ulan, malakas ang hangin kagabi.
Pero yung palabas ang buhok mo. Go.
Oo, Nay. Palabas mo yung buko, Nay.
Na, na ano ka po?
Ha?
Naging timpla? Eh, balik lang.
Hmm.
Hi guys! Good morning!
<laughs> Ah, drink water! Ang ubo ang baby namin, guys.
Nako.
Lakas ng hangin.
Nakaplasta na yan sa lamisa.
Oh! Tatakot na, guys. Lakas ng hangin, ng hangin dito sa amin, guys.
Nakaplasta. Nakaplasta na yan sa lamisa kaina eh. Sa merienda eh.
Gali, Nay.
Ay kakain ko.
<laughs> Jingle bell, anong jingle bell? <laughs> Wala pa September, jingle bell na. Halika na. Mahangin, oh. Gulo-gulo na yung buhok natin, nak.
Magkano bili?
Ang ba, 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 ba. Nay.
Magkano bili mo?
Ano, ano po, Nay? thirty-five lang, Nay.
Ah, may ano ko pa. May ano na siya nga limang piso.
Halika na. Faster, faster.
Oh, magdala na.